Ate, iiwan ko pala si tatay dito kahit 1 week lang.
Pabigla-bigla ka na dadating dito, dala mo na yan. Ano ba naman, Eden? May magagawa pa ba ako? Di porket sa'yo nang galing tong bahay na to.
Ate naman.
Basta-basta ka na lang papasok na walang pahintulot ko. Ako pa rin yung ate mo, ha?
Eh kaso, ate, ayoko namang iwan si tatay sa ibang tao eh. At isa pa, bawal siyang mag-isa gawa ng may mga maintenance siyang tinitake. So, lahat pala ng gamit niya, pati gamot, andito na sa bag. At saka, ate, huwag mo naman pagsabihan ng ganyan si tatay. Parang hindi mo naman siya ama.
Bakit? Naramdaman ko ba maging anak? Alam mo kung bakit na ako nagkakaganito, Eden? Kaya pwede ba ayoko makipagkwentuhan kung may pupuntahan ka, umalis ka na kasi wala naman ako magagawa.
O, sige ate ha, basta ingatan mo si tatay.
Uy, ingatan, ano yan? Babasagin?
Basta alagaan mo ate, huwag mo pababayaan. Yun lang naman yung favor ko sa'yo eh. Babalik naman ako agad pagkagaling sa business meeting. Kung wala naman akong trabaho, hindi ko naman to iiwan sa'yo, di ba?
Eh di sana sinama mo na lang.
Eh bawal nga ate, mahihirapan din ako.
Parang pinapamukha mo na wala akong trabaho, ah.
O siya, baka mag-away pa tayo nito. Tay, aalis na ako ha. Baka mahuli ako sa flight. Ate, ikaw na bahala.
Kung akala nyo, pagsisilbihan ko kayo, nagkakamali kayo. Ngayon, kung kaya niyo lumabas, umuwi na lang kayo. At kahit madapa ka pa, mahulog dyan sa wheelchair mo, di kita tutulungan. Hindi obra pagpapaawa mo sa akin na may sakit ka.
Anak, kaya nga ako dito iniwan ng kapatid mo eh. Para may tumingin man lang sa akin. Mag-alaga. Di naman ako magtatagal dito eh.
Yung nga konting panahon na makita ko kayo, nanggigigil na ako eh. Gusto niyo ba alagaan ko kayo? Ha?
Hanggang ngayon ba naman, anak, di mo pa ako napapatawad? Matagal na panahon na yun, anak.
Bakit? Yung bang ginawa niyo? Kaya maru ibalik yung nawala sa akin? Nang dahil sa inyo, hinding-hindi na ako magkakaanak. Tsaka isa pa, huwag na huwag niyo akong tatawaging anak. Dahil ayaw na kita maging ama. Ang lakas ng loob niyo pumunta dito, ha? Hindi lang naman kayo sa akin may atraso, ah. Pati sa asawa ko. Hintayin niyo kung ano maririnig niyo sa kanya.
Oh, love. May bisita ka pala. Bakit di mo sa akin sinabi?
Bisita ba yan? O buwisita?
Anong ginagawa ng tatay mo dito?
Ayan! Nagpapabigat. Ewan ko ba dyan kay Eden? Alam na, ang laki ng galit ko dyan, dinala pa dito.
Nak, pasensya na. Hindi naman ako magtatagal dito eh. 1 week lang. Uwi na rin naman si Eden eh.
Ano ka ba, tay? Alam mo, dito sa pamamahay namin, welcome na welcome ka. Tsaka, alam ko naman na nagugutom ka, di ba? Mas mabuti pa, paghanda mo si tatay na makakain. Kumain na tayo.
Anong welcome, ha? Hindi yan welcome dito.
Ah, tay. Asikasuhin lang ni Love yung pagkain natin, ha. Sige, tara. Dalhin na rin kita dun.
Salamat, anak.
Ah, tay, kain ka muna, oh. Alam mo, masarap to. Puro gulay to. Wala akong rice na binigay sa'yo kasi masama sa'yo yun, eh. Ito, pinakbet. Tapos to, lumpiang gulay. Mabuti pa, kainin mo na agad to. Ha?
Ah, saan niya? Talaga naman kailangan ba ipagtitimpla ko pa ng tsaa?
Love, okay lang yun. Eh, minsan lang nung bumisita yung tatay mo dito. Sige na, tay, kumain ka muna, oh.
Buti naman. Okay lang sa inyo na nandito ako.
Sa kanya. Sa akin hindi.
Ano ka ba, tay? Alam mo, matagal na panahon na yun. Kinalimutan na namin yun. Isa pa, mas mabuti pa, kainin mo na muna yan, tsaka inumin mo to. Masarap yan.
Salamat ah.
Tara nga sa kusina.
Ah, tay, kain ka lang ha. Huwag ka mahiya.
Salamat.
Kakausapin ko lang yung asawa ko.
Sige, sige, nak. Salamat dito ah.
Sige. Ano ba?
Ano ba yun, ha?
Ang alin?
Anong plano sinasabi mo? Eh, bakit ang bait-bait mo sa tatay ko? Di ba, alam mo, galit na galit ako sa kanya?
Alam mo, alam na ipakita ko sa tatay mo na sobrang bait ko sa kanya. Sigurado ako na nakabawi na tayo.
Paano nga? Anong ginawa mo?
Alam mo yung binigay mong tsaa?
Oo. Saan ba galing yun?
Alam mo na yun.
Ha? Anong ginawa mo? Tay? Tay! Love! Love, halika nga rito! Anong ginawa mo, ha? Ano yung pinainom mo sa kanya?
Alam mo, tama lang yung mangyari sa tatay mo. Bawi na kami. Alam mo, hindi ko makalimutan yung ginawa nito sa anak ko.
Love! Alam mo, galit ako sa tatay ko pero hindi ko kaya gawin to sa kanya! Ano ba naman? Ano gagawin ko? Gusto mo makulong ako?
Kung mag-alala, akong bahala sa'yo.
Ano sasabihin ni Aiden pagbalik niya?
Love, naisip ko na lahat yan. Alam mo, may sakit naman yung tatay mo, di ba? Madali na explain kay Eden yan. Sabihin natin, natutulog, hindi na nagising.
Kahit na! Pero hindi ako ganitong klaseng tao!
Love, andyan na yan. Mabuti pa, ayusin ko na to. Tsaka, huwag ka na masyadong mag-isip.
Tatay ko pa rin yan!
Sige na, okay lang yan. Ako nang bahala sa tatay mo. Sabi dyan, ako nang bahala dito.
Ate!
Anong ginagawa mo dito, ha? Bakit nandito ka na? Di ba sabi mo 1 week ka mawawala? Bakit bumalik ka agad? Umalis ka!
Ate! Ba't ganyan ka makareact? Eh, syempre, babalik ako dito. Gawa ng na-cancel yung business meeting namin. At naisipan kong bumalik na lang dito agad para naman hindi makapabigat si tatay sa inyo. Tsaka bakit parang gulat na gulat ka?
Okay si tatay, ha? Okay siya. Sige na, bumalik ka na. Pumunta ka na sa business meeting mo. Sige na, dito na lang siya.
Ate, sabi ko nga na-cancel. Ano ba nangyayari sa'yo?
Oo, sige, di umuwi ka na lang. Hayaan mo na si tatay dito. Sige na, umalis ka na. Sige na, umalis ka na.
Ate,
Ano ba?
Oh, Eden. Ba't di mo naman sinabi na babalik ka na pala? Eh di sana, napaghandaan ka namin ng makakain.
eh kuya, kasi bakit si ate ganyan? Alam ko yan eh, kapag nagsisinungaling.
Ano? What? Ako? Hindi ako sinungaling. Umalis ka na. Di ba dinala mo dito? Ngayon, naalagaan ko, ayaw mo?
Ano ba?
Sige na!
Teka lang, teka lang. Eden, ano ba? Sino ba hinahanap mo?
Si tatay, nasan si tatay?
Ah, yung tatay mo. Nasa kwarto niya eh. Alam mo kasi, Eden, sobrang pag-aalaga namin sa tatay mo. Ayun, hanggang ngayon tulog pa rin.
Eh bakit ganyan si ate balisa? Parang may tinatago.
Wala akong tinatago. Huwag ka nga masyadong marami sinasabi dyan. Alam mo, umalis ka na lang.
Alam mo, Eden, itong ate mo kasi masyadong nervyosa. Eh, paano kasi ang hilig uminom ng kape, kaya yan tuloy. Kung ano, nung napapasok sa isip.
Ate, parang may mali talaga eh.
Alam mo, ikaw yung mali eh. Ang dami mo tinatanong, umalis ka na nga lang.
Love, tama na yan. Ano ba?
Oo na.
Diskumpiyado.
Diyan ka na pala.
Tay!
Ano nangyari, ha? Paano nangyari?
Tay, mabuti naman okay ka lang. Pero bakit ganyan pa rin yung suot mo simula nung umalis ako?
Ah, parang gulat na gulat ata kayo. Para kayo nakakita ng multo ah.
Anong ginawa niyo kay tatay, ha? Anong ginawa mo kay tatay?
Anong ginawa, ha? Kita mo ba, yo? Anong ginawa sinasabi mo? Ha? Wala akong gagawin dyan!
Eh bakit ganyan yung reaction mo?
Eh, bakit ganyan din reaction mo?
Eden, narinig ko lahat ng plano niyo. Nakita ko nag-uusap kayong dalawa.
Pwede mo yung pagkain.
Ano yun, ha? Napatawad mo yung tatay ko? Ganon-ganon na lang yun sa'yo? Parang walang nangyari?
Malamang hindi. Ano akala mo? Makakalimutan ko yung ginawa ng tatay mo. Huwag kang mag-alala. May plano ako.
Anong plano yan? Ha?
Basta, sumabay ka na lang. Ako nang bahala doon. Sige na. Ready mo yung pagkain.
Sige.
So totoo, may ginawa kayong masama kay tatay. Nasisikmura niyo ba yung ginagawa niyo, ha? Lalo ka na, tatay mo to eh!
Ano ba inaarte mo? Hindi naman natuloy, di ba? Buhay na buhay!
Eh kung hindi niya narinig yun, siguradong patay na si tatay ngayon!
Eden, hindi mo kami masisisi. Ha? Alam na alam mo kung anong ginawa ng tatay mo sa amin.
Bakit? Hindi naman yun masama ah.
Hindi masama? Ha? Hindi ba masama na habang nagbubuntis ako, pinalayas niya ako? Ano nangyari sa anak namin, ha?
Ate, normal lang yun sa ama! Nagkaroon ng reaksyon! Eh kasi nag-aaral ka pa nun! At isa pa, bayad na si tatay sa lahat ng pagkukulang niya at kasalanan sa'yo.
Paano naging bayad? Ha? Buhay yung nawala!
Ate, hindi mo ba alam? Lahat ng hinihingi mo sa akin, si tatay nagbigay niyon. Ayaw niya lang ipasabi sa'yo, baka hindi mo tanggapin. Kaya nga ito, oh, itong bahay na to, binigay niya para may matuluyan ka. Hindi niya kinaya yung ginawa niya sa'yo eh. Kaya sana naman ate, mapatawad mo na si tatay.
Eden, tama na. At least nalaman natin na galit pa rin sila sa akin.
Hindi ko alam. Hindi ko naman alam yun eh. Buong akala ko, wala kang pakialam. Pinabayaan mo ko after nung nangyari. Patay, patawarin mo ako. Hindi ko ginusto na gawin sa'yo yun. Plano lahat ng asawa ko. Sumakay lang ako.
Ate, pasensya na. Hindi ko mapapatawad yung ginawa mo kay tatay. Kaya please, umalis na kayo sa bahay niya. At sisiguraduhin ko, makakasuhan kayo. Makukulong kayo sa ginawa niyo. Please.
Nak, hindi mo ba kayang patawarin yung ate mo?
Tay, hindi eh. Sa ginawa nila sa'yo, muntik ka nang mamatay. Kaya nararapat lang sa kanila na makulong. Isa pa tay, bayad ka na sa lahat ng pagkakamali mo. Binigay mo naman lahat, di ba?
Ano, Tay? Sige, Tay. Magpahinga na kayo. Tatawag na ako ng abogado para mag-asikaso dun sa kaso nila ate at ni Kuya Charles.